Ano? Kapunta? Uwi ka na?
Hindi pa. Hindi pa ako uwi.
Ay, lakad tayo dun sa baba. Patay ka na.
Ito naman po, size nito ay 39 po tayo.
Habang wala pang tugtog.
Nasa 280 po.
280 ito mga sa mga ganito, no, sa mga pangmasad na, no.
Sa 200.
Ito, 280 to.
Opo.
Yan sa Pare-pares lang to.
Kahit ano yan, pare-pareho.
So iba't ibang mga color wind din ito mga sa pang-massage natin, no. Yan, so mayroon tayong iba't ibang So ayan mga magang color wind.
Mapapayat.
So mga ito, mayroon pa tayo rito, oh. Sa mga naka-display dito sa latagan dito sa Evangelista Street, no. So ito naman, boy, magkano naman to?
Ayan po, 150.
150 sa mga ganitong oras sa pares yan, mga katulad. Yan. Ito mga ito may lock din, mga iba't ibang color wind. So mga ito pangkamot. Ito magkano na to, boy? Magkano naman to? Ito. Pangkamot, oh.
Ito po, pangkamot. Tapos ito.
Ah, paglalaro. Yan, mga ito.
Palaruan.
Ano yan? Pang ano? Ah, masad-masad rin. Ah, masad-masad. So ito, pangkamot.
Ayan, pangkamot lang.
Magkano naman?
35.
35 din man ang ganito mga is mga tawag, pangmasad din to.
Ah, pang-massage lang po yan.
Yan, masad.
Likod.
Ay, daw, daw, daw. Daw. Ah, masad mas oo nga no. Yan, sa mga ganito.
Iba rin ano, ito.
Magkano to? 35.
Ano po to? 100.
100. So ito mga ganito naman to.
Parehas lang.
Pangmasad din. Kaya kiliti oh. Yan mga ito. Magkano to?
Parehas lang po.
Tag 100 din sa mga ganito guys. Sa mga ito mayroon to. Pangamot. Oh, yun. So mga pwede yung pangkamot. Magkano naman yan?
Parehas lang ng kawayan.
Ah, magkapares ng kawayan. So, ayan.
Ito lang iba.
Stainless, no? Mayamanin yan, no? Mayamanin. Stainless.
Pero 50.
Yan. Magkano naman? 50. So mga ganitong itong plastic naman, magkano naman to?
Parehas lang po ng kawayan.
Ay, pares lang ka 100 din sa mga bat naman.
Ito, 35.
Ah, 35 lang mga ganito mga pangkamot guys. So, yung mga kati-kati. Yan, mga pwede rito. Yan.
Ano?
Ano yan?
Sa ano to? Sa tiyan, sa likod, sa
Ah, sangkala, ano?
Sa pangilot po.
Ah, panglikod din, panghilod din, ano, pangmasad-masad din.
Sa may
Ayan, mga ganun. Yan, dito lang. So, yung mga laro mo, magkano naman ang bentahan yan?
Nasa 150.
Ah, 150 lang din. Solid ba yun? Solid?
Bargain na yan, no?
Ha?
Bargain na yan.
Ah, bargain. So, ah, ano, plastic siya. Yung mga ganun. Ayan.
Malaki talaga yung mga dinosaur.
Okay, so dito mga guys, ang daming mga nakakalata dito na pwede natin na maabil dito sa mga dito sa Evangelista Street, no? So haba rin doon mga guys, so punta tayo sa dulo kung ano pa pwede natin ma-update, no?